Huwag mo bitawan ha, huwag bitawan.
Saan ba nagsimula dyan yung bumagsak?
Bali doon po sa itaas, yung isang bahay, gumuho. Tuloy-tuloy na po. Hanggang sumama na yung mga lupa, nadaganan yung bali limang bahay dito sa ibaba.
Ayon sa PAGASA, habagat ang salarin sa walang kasawa-sawang pag-ulan sa mga nagdaang araw. Pero may ilan, iba ang paniniwala. Di umano, naghihiganti raw ang langit sa nangyaring pagnanakaw ng monstrance o yung lalagyan ng ostya sa Adoration Chapel sa Saint Peter's Parish sa Commonwealth. July fifteen, linggo ng umaga, tinangay raw ng di nakilalang kawatan ang monstrance ng Saint Peter Parish sa Quezon City.
Ito na yung altar. Ito, nakapatong dito yung uh, monstrance, no? May base siya, tapos parang circle na star. Tapos sa gitna, nandyan yung sacred host.
Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung sino ang tumangay sa monstrance. Ang ilang residenteng aming nakausap sa gumuhong lugar sa Barangay Commonwealth, kumbinsidong may kaugnayan ang nawalang monstrance sa mga pag-ulan at nangyaring pagguho.
Naniniwala ba kayo doon sa sinasabing ganon?
Naniniwala po eh.
Bakit po?
Dahil sa trahedya natin na ito eh, talagang ano na sa Panginoon na siguro.
Ninakaw yung imahen ng simbahan sa amin. Mga after one week, patay yung tao na ano eh, yung nagnakaw.
Pero ang paniniwalang ang pagnanakaw sa simbahan ang talaga nagdulot ng maladilubyong pagbaha, hindi lang pala ngayon nangyari. Dekada setenta, bago pa maideklara ang martial law, isang malaking baha rin na naitala sa kasaysayan ng bansa at mas matindi pa raw ito sa naranasan natin kamakailan. Dahil mula Hulyo hanggang sa mga unang araw ng Agosto nineteen seventy-two, sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi o mahigit isang buwan, hindi tumigil ang ulan na naging sanhi para bumaha. Tinawag itong The Great Flood of Luzon.
That this is one of the uh, gabi ng dire-diretsong ulan.
Ayon sa istorya ni si Francis Musni, bukod sa Metro Manila, kasama sa mga halos mabura na noon sa mapa, ang mga lalawigan ng Bulacan at Pampanga.
Marami ng unprecedented in Ayon sa mga pagsasaliksik at sa mga tala ng kasaysayan at sa mga naikwento ng matatanda, ito ay isa sa mga pinakamalaking uh, uh, kalamidad na nangyari sa Pampanga bagong Pinatubo. Dahil ayon sa mga matatanda, eh, nagdugtong ang Manila Bay at Pampanga River. Na kung ikaw raw ay lilipad sa itaas at sasakay ng helicopter, makikita mo ay wala ng puwang ang Manila Bay at ang Pampanga River.
Pero kung ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAGASA ang tatanungin, walang kinalaman ang pagkawala ng Santo Niño de Tondo sa binansagang The Great Flood of Luzon.
nineteen seventy-two na makaranas din ng malawakang pagbaha hindi lamang dito sa Metro Manila kundi maging sa buong Luzon. Ang dahilan po niyan ang pagpasok sa bansa ng apat na magkakasunod na bagyo na nagpalakas sa hanging habagat na nagpaulan sa buong Luzon. Unang-una na po dyan ang bagyong Edeng na pumasok mula sa Dagat Pasipiko, naglandfall sa Luzon at lumabas patungo sa West Philippine Sea. Matapos ang bagyong yan, ilang araw lamang pumasok naman sa ating bansa ang uh, bagyong si Gloring. Pero hindi na po naglandfall si Gloring, uh, pero bagkos ito po ay umikot o nagloop at uh, bumalik sa Dagat Pasipiko kung saan na rin siya nag-dissipate. At isang araw lamang matapos nga yung bagyong yan ay uh, nabuo naman sa pagitan ng Taiwan at Luzon ang uh, bagyong si Juaning na kasabay din niya ay uh, dumating naman ang bagyong si Isang. Silang lahat po ay nagpasidhi sa ating uh, southwest monsoon o habagat, kaya po nagkaroon ng malawakang pagbabaha na tinawag na The Great Flood.
Di tulad sa Santo Niño sa Tondo na tumigil lang ang ulan nang naibalik na ito. Bumuti-buti na ang lagay ng panahon ngayon kahit hindi pa rin natatagpuan ang monstrance ng Saint Peter.
Kung may nangyari man na nakawan dito sa chapel, sa Saint Peter, I don't think na ang Diyos ay magpaparusa ang Diyos sa maraming tao na wala namang kinalaman, lalo na sa mga mahihirap. Pinarusahan ng Diyos ang uh, uh, buong uh, uh, sambayanan. Uh, I think that's unfair also to God.